Welcome po sa Jtric TV. Nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo nito. Mga kalods, ang ating ituturo ngayon about sa screen window po, yung screen sa ating sliding window. Ang size po ng ating window po na nilagyan ng screen, ito panel, ay 3x4 po ang ating pipresyuhan at ipakita ko sa inyo kung ano ang mga kagamitan ng ating screen window. Ang screen window po ay sa two panel ay isa lang yan. Kasi pag nagbubukas ka ng window, siya mo isara nyo. Ipakita ko sa inyo mga kalods kung anong mga kagamitan ng ating screen. Ito na po mga kalods, ipakita ko sa inyo ang ating screen window. Ito po. Ito ang tinatawag nating screen frame. Sa 798 na po ito na aluminum series. Double po to. Mapipresyo natin ito ang double. Ang tinatawag natin itong medyo malaki na ano, ito, expanded wire. At itong medyo ano, manipis na maliit na screen, pinong-pino, tinatawag natin screen mesh. Yan. Ang dito po yung dadaan yung ano, sa baba po na may screen guide po siya na plastic. Yan. Sa baba po to. Ito po ay mag-i-slide rin siya. Mga kalods, tapos nilagyan namin ito ng vinyl at saka sinisilan po namin. Yan. Ito po bilang pag-open po sa ano nyo, sa window, ito po ang i-close nyo para papasok pa rin ang hangin at saka walang mga lamok at langaw na papasok kasi may screen siya. Ito po mga kalods, ang pipresyohan natin kung magkano ang square foot ito at paano po ito pipresyohan. Sa double screen po tayo magpipresyo kasi mayroon rin ano, ang at 120 po ang square foot ng ating screen sa ito lang po, yung walang expanded. 120, magta times 2 lang tayo kung may kasama yung ano, yung expanded wire. Kung screen mesh lang ay 120 lang. Ang pagsukat nito mga kalods, ganito po ang pagsukat. Yan.
Nasa 1.5 feet by 2.5 na po kasi above po siya sa 2 feet. Nasa 2.5 na po siya. Ganito po, ita-times lang natin po 1.5 by 2.5. Ang result po niya ay nasa 3.75. Kung sa single lang, itong pino, wala po itong expanded, ita-times natin sa 120. Times 120, 450 lang po ang ano niya kung ganito. Kung kasama po nitong expanded, ita-times 2 lang po natin. Nasa 900 po siya. Kaya mga kalods, yan lang po ang naibigay ko sa inyo na tutorial. Maraming salamat pala sa ating mga subscriber. Nakaabot na po tayo ng 4,000 po mahigit na subscriber. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo naaabot niya ng 4,000 plus na subscriber. Sana suportahan po rin niyo ang aking channel para marami tayong matulungan ng mga bilang idea ng pagpapipresyo ng ating mga glass and aluminum works. At kung hindi pa nakasubscribe, paki-click ng bell button po natin para ma-update ko kayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo. At maraming salamat mga kalods. At sana'y nandyan tayo sa ating mga magagandang pangangatawan dyan. Kung mayroon kayong mga katanungan, pwede kayong magtanong dyan sa ating comment section about presyo, sliding window, jalousie, at sa screen. Lalo na ito sa screen po kung mayroon kayong mga katanungan. God bless everyone.